Lupa sa lupa. Ayaw nyo? Kuya!
Pares! Libre yung pares! Yan! Ayan nyo, Diwata!
Oh.
Diwata.
Ay, mag-live kami!
Thank you! Ano kasi break time.
Yan. So, ayan, nakikita nyo, namimigay kami, guys. Ayan.
Construction, construction.
Ayan na. Tuloy-tuloy na pamimigay ng Diwata. Ayan guys. Oh.
Construction, yung construction.
Dami dito. Kasama si Alex.
Yan, kasama si Alex.
Oh, abante, diretso, abante na.
Oh, diretso!
Wala na. Oh, pila, pila.
Oh, pila, pila, pila!
Yan, pila!
Pila! Mid!
Pila lang, pila ha. Ayos yung pila.
No.
Yung nabigyan na, okay na.
It's okay.
Go.
Yan.
Yung nabigyan na, okay na. Sige na.
Isa-isa lang, isa-isa lang. Robert! Ay, sabay ng preno.
Pila lang, pila, pila. Okay na. Mayroon ka na, binigyan na kita, okay na yan. Binigyan na kita, okay na yan.
Dami guys dito.
Okay na. Yung mayroon na, go na, mayroon na yung mga bata.
Marami to guys oh. May mga pagkain, tapos may mga grocery at saka bigas. Yan, mamaya.
Oh, yung mayroon na, okay na. Okay. Diwata Pares! Go. Sino pa? Sino pa yung wala? Yung wala lang, mayroon ka na. Binigyan na kita.
So, ayan, nakikita nyo, andito kami, namimigay
Eto, nabigyan ka na? Hindi pa nabigyan?
Ayan, namimigay si Diwata.
Okay, okay na. Lahat. O, abante, abante.
Oh, akyat lahat, akyat! Tara na! So,
Pumunta si Diwata sa ilalim ng tulay guys. Ayan. Alam na alam niya yung mga may mga tao dito eh. Ayan.
Pababa kami guys.
May mga dito, kabisado niya.
Ah, bigyan mo, bigyan mo.
Ayan na.
Pinagdaanan niya yan. Naglabasan na? O, ayan, anak negra to. Kumain ka. Doon ako sa kabila.
so ayan, nakikita nyo.
Ah, sa kabila daw.
Yeah, we give here more people there.
Ayan si Diwata guys.
Masyado ni Diwata.
Kabisado ni Diwata yung ano no. Kung saan yung mga bibigyan no.
Oh, magdala pa isa lang yun dyan. Go. Ano sa ibang daanan na pagkain. Ano na pagkain? Doon na sa tapat. Kumain kayo ng chicken sa Kaparis. Dali. Pag hindi na kayo bumili mamaya. Oo. Sino pa? Kasama ka? Naka-orange?
Hindi sir.
Tara, tara. Sige, tara.
Ito, ang dami dito. Ayun, oh. Oh, ayan, ang dami.
Bigyan ng pares, kumain kayo ng pares.
Yan.
Ayun! Ilan kayo dyan? Baba, kuya, baba.
Oh, abante, abante.
Konti. Dito.
Mga nakatambay dyan, oh.
Dito nakatira si Diwata dati. Ito na.
Oh, lunch break, lunch break.
Pupunta na ni Diwata.
Lunch break. Oh, baba, baba, baba.
Ayan.
Yan, baba.
Baba.
Dalawang planggana ako. Wait lang, wait lang.
Batman, oh! Batman!
Kunin mo yung ano. Here's my ano, my condo before, Alex.
Yan, Alex, oh.
Bumaba sa lupa. Pagkain, ayaw nyo.
Kumakain dati sa ano, ilalim ng tulay. Marites tayo dahil.
Ay, grabe ang daanan.
Marites tayo dito. Ayun,
Ito yung si Ali, napanood nyo sa vlog.
Wow.
Interviewin natin.
O, tara. Ay, ito.
Come, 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 come. Here's the people to
Grabe.
Guys,
Dito na siya
remember this guy?
mismo.
He is the viral video before. He's doing.
Dito si Diwata dati nakatira. Bibigyan nyo ng pagkain.
Oh, dali na, marami pagkain.
Ayan. Diyan ka na lang, maghirap sa dami.
Asan na yung ano? Asan yung mga food pa?
Pre, mga grocery. Dito, dito. Ito, bro.
Food, food. Food.
Bro,
Ayan na, ayan na.
Munting baliw lang dito, laglag ka. Kung saan siya nakatira dati dito. Ayan, ayan. Na vlogger na walang kartihan, na sumama sa atin.
Alex sa temple.
Ayan, namimigay na dito sa ilalim ng tulay. Dito siya dati, oh. Nakatira.
Saan dati nakatira si Diwata, mga kaibigan, dito tayo mga
Si Jeff?
Ilalim, ilalim. Labas na tayo. Okay na.
Oh, labas na, labas na.
Meron pa, meron pa.
Labas na.
Ah. Ilang kayo? Asa iba?
Ay, bata ko!
Driver!
Driver namin! Driver, driver.
Hey, ma'am.
Kain ito pa, bata!
Yeah.
Ling, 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 ling.
Hi! Baba tayo, baba
Ay, mga kasama ni Diwata dati. Yan.
Ayan na, namimigay na kami dito. Nakikita niyo ba yan? Isa-isa lang, walang magtulakan.
Ber, tignan mo yung baka may mga umulit.
So, ayan, nandito kami ngayon.
Marami.
So, ayan, nakikita niyo yan, oh, di ba? So, ito yung kagandahan ng nabuo namin team. Kasi may charity kaming nagaganap, nakasama si Diwata, ayan, pinagkaguluhan. Share ang live, guys! Share ang live!
This is the official hair reveal because I lost my hat in the wind, so you guys can see my hair the rest of the vlog.
Ayan, yan. Oh, so, ito yung mga tao nakatira sa
Dami, guys. May mga bigas pa yan.
Share ninyo yung live. Saan kayo banda? Dito sa may Pasay.
And I let him take care of giving away the
O, syempre, nandito tayo, nakasakay sa pick up ni Diwata. Ayan. Ay, meron na, meron na. Amin yung mga sasakyan. Ayan.
Bin!
Meron na, nabigyan na kita.
Oo, yung nabigyan na. Alis ka sa pila, yung nabigyan na.
Ayan na si Alex, ayan.
Ay, sayang yung bigas, oh. Oy, nabigyan ka na. Hawak-hawak na yan, oh. Sayang yung bigas.
Alex! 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 Get this one, give to them.
Yung hindi naman nabigyan, ha? Yung mga hindi nabigyan.
Get one and
Meron na, bigyan na kita. Okay na, nabigyan na kita.
Choice! Choice the person! Choice the person!
One person, give one person.
Kilala niya, parang di na Wala na,
Ayan, ayan, wala na. Wala na. Ayan, ayan si Diwata.
Sino wala?
Ayan si Alex namigay, ayan, namigay siya ng
Pare. Wala na tayo din, teka lang.
Ayan.
Pares. Pares na lang kayo, Pares. Wala na. Babalik. Oh, lowe, lowe.
Dalawa pa. Do.
Oh, bante na, wala na.
Binigay siya sa... Ayun, oh, di ba binigyan niya yung bata, si Alex.
Dami dito guys, oh.
Ah, okay na, abante na, wala na.
Diyan lang sila sa may tulay mismo. Ayan, oh. Guys, yung dating pwesto ni Diwata, ayan, oh. Diyan siya nakapwesto dati.
Guys, para at least makita ng mga
Ah, doon lang nasa namigay sa may tulay, no?